Hello guys, magandang gabi po. Magliligpit tayo guys at palitan natin ang kurtina. Laban muna natin guys at ilipat natin sa baba. Mabilisan na to guys kasi anniversary namin ngayon, mabukas Sunday. At ito ay linisan namin at tanggalin mga kurtina at labhan. Ayan na guys, tinatanggal na taas. Ayan na, tinatanggal. Masyado na mataas guys. Nilagyan na natin ng bangko para maabot natin. Ayan, nilabhan na guys. Nilabhan na ni Tatang Edwin. Oh, ayan. Oh, at yun na. Ano na guys, oh. Dry na. Tapos na laba. Ayan na guys, oh. Nilagay ko na dyan at lagay tayo muna ng blue color dito guys para unahin natin ang sa taas para hindi na mapagod sa akyat pababa sa paggawa guys. Ayan na guys. Ayan. Tingnan nyo lang dyan guys ha. Salamat sa inyong panonood at suporta sa aking channel. Tuloy-tuloy lang. Mabilisan na to guys. Maraming salamat sa inyo guys. Ayan na guys. Patuloy lang. Ayan, nilagay dyan ang nilabhan ko na kurtina. Tinanggal ko dun sa taas, dito ko nilagay. Ayan na guys, pabilisan na to guys ha. Ayan na, tuloy-tuloy lang sa panonood at tuloy-tuloy din ang ginagawa ko dito para hindi na masyadong mahaba ang aking video. I-fast forward ko na lang guys. Ayan na. Yan ang ginagawa ko tuwing anibersaryo ng aming simbahan. Yan. Yan ang aking i-offer sa Panginoon ng paggawa ng mga bagay na para sa Kanya. O, ayan guys. O, na, nilagyan ko na ng mga bulaklak sa tabi. Mahaba yan kasi guys. Kasi hindi makita. Kaso ay pula. Ayan na guys. O, na, nilagyan ko na ng bulaklak. Lagyan ko dyan ng tanim at doon yan na guys. O, ang ginawa ko niyan na table. Hindi ko na pinakita sa inyo para hindi na mahaba. Ayun ang kurtina na puti at doon na blue ang nasa kabila. Nilagay ko na ang pula dito, hindi ko na pinakita sa inyo. Ayan na guys, ayan ang mga ginawa ko na mga stand pa to. Mga stand. Ayan, ang bagong pinta yan, pinintahan ko yan din yan guys. Ayan, ginawa ko din yan. Ayan, para hindi na tayo bibili. Ayan.
Bilis-bilisan na lang natin para hindi mahaba ang video. 15 minutes ang video na ito. Oh, ayan na guys.
Hello, good morning, good morning. Hello, good morning. Narito naman tayo guys sa pag-set up ng ating flower bouquet. Dahil anniversary bukas ng church. Mga simpleng dekorasyon para sa Panginoon. Salamat sa inyo guys sa walang sawang suporta. Ito guys, lampshade ito guys. Ito lampshade ito ginawa ko lang. Lagyan ko na lang ng wallpaper. Paraan-paraan lang guys para kung bibili pa tayo, wala tayong pera. Kaunti lang pera natin. Pero hindi naman ito ginagamit na lampshade. Yun lang eh. Kumbaga DIY flower pot. Ilagyan ko na ng buhangin. Buhangin ang ginagamit ko guys sa flowering sa bouquet. Salamat guys. Ingat kayo. Good morning. Lagyan natin ng wallpaper para hindi madumihan ang kortina guys. Huh? Yan. Guys, hello guys. Ang dami ano guys. Daming tanim. Pinutol ko sa amin. Ilagay natin sa ano. At ito rin guys, oh, ginawa ko rin. Flower pot. Ito pati sa stand pot. Lampshade din ito na hindi ginagamit. Thank you guys.
Hello guys. Tuloy-tuloy lang sa panonood guys. Ayan guys, oh. Ilalagay natin dyan sa ano guys, sa pot.
Hindi siya masyadong mahaba. Kuluan na natin ito.
Masyado kang matakaw. Lagyan natin ng water dito guys, para hindi mangga. Ngayon guys, dito na tayo mag-focus.
Hello guys, start na ang tusukan guys. Ang tusok mo bulaklak ay kalalili yan guys. Yan o, nakalalili yan.
At sa baba kalalili din. Hindi pa maganda tingnan guys, mamaya tingnan nyo guys kung anong resulta sa ating ginawa. Anniversary kasi ng church namin ngayon. Yan lang matulong ko sa pag-set up ng mga seed, kortina, mga bulaklak, para mabigyan din natin ng offering ang Panginoon sa ganyang paraan. Maraming salamat guys sa inyo. Umuulan pa guys. Hindi magandang panahon ngayon. Maraming salamat sa inyo. Magandang umaga sa inyong lahat po. Hindi, tuloy-tuloy lang sa panonood. Kahit kaunti lang nanood, maraming salamat. At least na show the world natin na atin mga talent. At tayo masaya na rin sa ginagawa natin. Salamat guys ha. Ingat kayo. Shout out to all my friends and silence viewer.
Guys, thank you for watching my video. Please subscribe, like, share, and comments. Ingat! God bless you all.